Hi everyone! Welcome back po muli dito sa ating channel and welcome back po muli dito sa ating garden. And for today's vlog, ang akin naman pong i-share sa inyo ay etong nasa gilid natin ng ating bahay. Yan. Yang nandiyan dyan. Actually, ako ay tapos na na mag-garden. Pero dahil nga gusto kong ipakita sa inyo at gusto kong i-share sa inyo itong mga Uh, improvement nitong mga plants na nandito sa gilid natin. Ito guys ay kung tanda nyo ay inilipat ko siya dito, inilipat ko sila dito yung ating mga calathea. Inilipat ko siya dyan, sila dyan. Hindi ko alam, uh, itatry ko na kumuha ng video or ng, ng mga clip doon sa in-upload ko na vlog na yon, yung paglilipat natin ng ating mga calathea. Kasi nga doon sa area ng ating bahay dyan, sa area yan, ay naiinitan sila ng sobra. Naiinitan sila dyan ng sobra. Kaya dinicide ko na ilipat dito. Nilipat ko dito. Kung may nakapanood sa inyo dun sa vlog na yon ay matatandaan nyo na talaga yung ating mga calathea dyan ay talagang mga kalbo na or talagang wala na silang mga dahon. Yun, yun guys ngayon ang ipapakita ko sa inyo or yun ngayon yung isi-share ko sa inyo. And ito guys nga yung ating garden dito sa gilid ng ating bahay. Yan. Hindi pa siya ganun kaayos kasi unang-una wala tayong mga patungan dyan, walang mga rack. Ay gusto nating magkaroon ng rack ah, dyan, mga patungan ng ating plants para magkaroon naman ng itsura itong ating garden dyan. Pero since wala nga tayong budget, pansamantala ay ganyan muna ang tayo nila. So dito sa area na to, dito sa kanan, ay malimit ko nang mapakita sa inyo kung ano mga nakalagay dyan. And ito, dito naman sa kaliwang area na yan, yan. Ito ay gilid talaga ng bahay natin. And dyan ko inilagay yung ating mga calathea na dati ay kung tandaan nyo, ay talagang wala na silang mga dahon dyan sa kanilang mga pot. Dire-diretso yan, may salit lang na ibang plants, pero lahat yan guys ay calathea or yung ating mga prayer plant. Yan. At iisa-isahin ko sa inyo ngayon kung ano na yung mga itsura nila. Kung ano na yung mga improvement nila, yung dati ay itsura talaga. As in, talaga totally lahat yan ay walang dahon nun. Akin nga lang, uh, ito, itong isang to. Ito ay dati ay iilan yung dahon niya, and ang ginawa talaga natin diyan, kinalbo natin to. Try ko na mag-insert ng video nung clip na yon or yung video na yon na siya ay ating kinakat yung dahon. And look naman kung gaano nakaganda yung na-produce nila na dahon. Nagustuhan nila yung area nila diyan. Talagang ika nga ay nag, uh, nag ano bang tawag doon? Nag-improve sila dito sa area nung mailipat na natin sila dyan. And nga pala, kung tandaan nyo, sinabi ko talaga sa inyo dati na kung kayo ay may mga prayer plant na nawala na lang or nalagas na lang bigla, nalusaw na lang bigla, nawala ang mga dahon, huwag nyong itatapon yung potting mix na niya or huwag nyo muna silang gagalawin kasi ang mga prayer plant po guys ay meron talagang dormant period na tinatawag or yung talagang sila ay natutulog. Natutulog, talagang naglalagas sila. Meron, ang panahong yon ay pagtag-araw kasi ang ating mga calathea nga ayaw na ayaw nila ng tag-araw. Gusto talaga nila para din silang mga uh, caladium at saka yung ating mga alocasia na sila ay ayaw ng sobrang init na panahon. And ganitong pag ganitong tag-ulan talaga lumalabas ang mga dahon ulit, sumusulpot ulit ang mga dahon nitong ating mga calathea or itong ating mga prayer plant. And umpisahan natin dito, ito yung ating Dottie look. Ang lapad na uli ng napuproduce niya na dahon. Ang lapad, ang lalaki na. Ito ay uh, as in kalbong-kalbo din before. Talagang wala siyang dahon. Talagang inilagay natin dito na talagang wala ni isa. Pero look naman ngayon kung anong itsura niya. Oh, ang ganda. Ito yung bagong sulpot niya na dahon. And ganyan yung itsura niya kapag bago pa lang, medyo maberde. Pero later on, kasi nga ang ilalim talaga nitong mga ito ay maroon, yung parang nagba-violet na nga. Ayan. Later on, tumitingkad yung kulay niya dyan. Nagiging ganyan. At mas lalong visible na visible yung violet niya na para bagang iginuhit. Ayan o, para siyang iginuhit talaga. And yan sa gitna. Yan. Kaya ang ganda din nitong ating uh, calathea na Dottie. May nalaglag lang siya dyan na uh, donkey's tail. Yan. Kasi dito sa taas niya ay may nakabitin na donkey's tail. Yan. Nalaglag. Hindi na lang natin tinanggal. And next naman natin itong ating calathea na orbifolia. Ito, wala na din tong dahon or kung may dahon man to ay parang isa na as in sunog na sunog na dyan. Sunog na sunog. And it, isa itong mga calathea natin nga pala sa nag-benefit nung tayo ay maglagay ng net dito sa ating garden. Nagustuhan nila yung may net sila. Kasi nasusunog, ang bilis masunog ng dahon nila. Kasi maninipis lang guys ang dahon nitong ating mga calathea. Ayan.
So, yan na ang naging improvement. Dalawang magagandang dahon na. Parang hindi ko matandaan, parang two or three months ago lang nung ating ilipat sila dyan. And ganyan na yung mga improvement nila. Ako guys ay umuungkot tapos ay tumatayo <laughs> ulit. Yan. Ito, medallion ata to. Hindi ko masyadong tanda ang I D. Pero yan, look oh. Pero ito, parang may dahon ito dati pa. May dahon siya. And ito pa yung mga sunog-sunog niya. Ito kasi yung medallion, yung isa sa pinakamatibay na calathea na naitanim ko. Yan. Ito naman, kulay naman niya da, dyan ay, kung ang doti ay violet yung gilid. Kasi parang yung design niya ganun din eh. Violet. Ito naman ay gray. Look, gray naman yung gilid niya. Para ding dinorowingan <laughs> yung kanyang dahon. Parang sinadya oh. Yan, parang pinattern yung hugis ng dahon niya. Gray naman or silver yung nakadesign niya sa pinakagitna. And ito naman ay itsura ng dahon niya kapag bagong unfurl pa lang. Light green. Tapos eventually nagiging moss green or dark green. Yan. Ito naman ay ating Florida Beauty na bamboo. Yan. Florida Beauty guys ang, ang pangalan nitong ating bamboo na to. Itong Lucky Bamboo natin. Para naman siyang tinalsikan ng mga pintura. Yan. Kala nyo ba philodendron lang ang may Florida Beauty? Meron din itong ating Lucky Bamboo. Next natin, ito. Medyo late siya na nag-bloom or sumuloy. Ito ay Shine Star. Kung hindi ako nagkakamali, Shine Star ito. Yan. Isa pa lang yan. Ito yung, di ba dati, tandaan nyo, dalawa talaga yung pot natin ng doti. Late din ito na sumuloy. Late na sumulpot. Ito, Calathea Doti din ito. Parang parehas sila, pero ang pagkakaiba nila, hindi lang siya dyan sa gilid may violet. Sa gitna din, yung parang may sumabog na violet dyan. Hindi kagaya nitong ating doti na isang tuwid lang. Ayan. Diba? Ang ganda din. Iintayin natin to na mag-bloom. Ito nga, hindi ko alam kung ito yung pinstripe na calathea. Yan. Kinalbo natin yan. Tanda ko, ginupit pa natin yan dun sa vlog natin. Talagang tinanggal na natin yung mga dahon. At parang nagtira lang ako ng isa. Yan na guys ang itsura. Ang dami niya na uli na na-produce na mga dahon. And meron pa tayo dito. Ito talaga nasunog to. Itong ating calathea na zebra. Zebra.
Hindi ako sure. Parang oo, zebra. Ayan. Medyo maliit pa siya and yung iba nga ay kita pa yung pinagsunugan. Pero yun oh, ang ganda din ng pattern niyan. Kakaiba din ang pattern nitong ating zebra na calathea. And ito naman yung ating rabbit's foot. Ayan. Para kasi siyang may marka ng paa ng rabbit. Ayan oh. Ayan. Kaya siya ay rabbit's foot na calathea. Ayan naman. Ito, medyo parang nagtitrail ito. Nagtitrail, nagsasanga ito ng parang pakalat siya. Unlike ito mga ganito natin, ito ay sa pataas ang gana. Tapos nagbaby lang siya dyan sa uh, gilid-gilid. Ito, sa pakalat ang gana niya. Kaya pwede itong nakahang, itong ating rabbit's foot. Ang ganda na din ha. Ang laki na din ang naging improvement nito. Itong ating uh, rabbit's foot na calathea. Ito, hindi ko matandaan ang I D. Pa-comment guys kung anong I D nitong ating calathea na to. Pero ang ganda din yan. Sa pataas din ang gana niyan. Lumalapad din ang dahon nitong ating to. And ito, hindi ito na masyadong naglagas. Kaya yung iba niya dyan ay mga may sunog-sunog pa. So yan. Ito, Gray Star. Ah, oo nga, Gray Star. Yung isa ay Shine Star. Yan. Yan naman ang itsura niyan. Hindi siya masyadong lumaki dito sa akin. Pero, kung kita nyo, ang dami namang baby niya na nagsulputan dyan. Ang dami niyang baby. Kaya okay lang din. At least, ang importante talaga sila ay bumabalik. Ito, Calathea Charlie. Babago din lang ulit na sumusuloy. Pero ito, ito yung dati pa niya na sunog. Old leaf niya yan dyan. Yan, old leaf niya yan na sunog. Babago pa uling sumusuloy. And ito yung talagang favorite ko sa calathea. Although, hirap na hirap ako na siya ay palaguin. Itong ating calathea na Rusco. Hirap na hirap ako guys palaguin ito. Hindi ka gaya talaga ng Doti na ang bilis lumapad ng dahon, ang bilis niya magsuloy. Ito ang bagal. Tignan nyo guys, oh. Ang tagal na nito, parang napapakita ko sa inyo ito dati pa na maliit lang. Ngayon ay ganyan pa din siya. Maliit pa din ang kanyang mga dahon. Pero at least bumalik sila. Yan oh. And ang tanda ko noon talaga, pinag-agawan ito, ating calathea na Rusco na to. At talaga namang ang daming na-amaze sa kulay nila. Kasi talagang kakaiba din yung kulay nito. Kakaiba din yung pattern ng dahon nila. Ayun oh. Parang dahon pa lang ay bulaklak na ang kulay nila. So yan, ito hindi ko masyadong mapalago talaga ever since. Pero yun nga, at least sila ay buhay. And dito nga pala, nakalimutan kong ipakita sa inyo, ay meron tayo Free lang to dati sa akin ni seller. Yan, <laughs> tumagilid. Hindi ko alam kung anong I D nito. Para siyang Orbifolia. Try kong i-search guys, or kung sino mang may alam sa inyo ay paki-comment down below kung anong I D nito. Para siyang yung Orbifolia natin dyan. Pero ang pagkakaiba niyan, ito kasing Orbifolia natin ay green yung ilalim niya. Ganan yung pattern niya, yan. Pero green yung ilalim niya. Unlike dito sa isang to, lampas, yan. <laughs> Kinakagat ako guys ng guya. Madaming guya. Ayan, unlike dito sa isang to, ganun din yung pattern niyan. Medyo maliit pa lang to. Ganun yung pattern niyan, same siya, pero look yung ilalim niya. O, diba? Para siyang kulay duhat. Ganun naman yung ilalim niya. Kaya ako talaga ay tuwang-tuwa din dito sa ating mga calathea. Ay, ang gaganda ng pattern nila eh, para ding aglaw. Para ding aglaw. Kasi dun talaga ako na-amaze. Kung ako po'y sadya nyo nang kilala pagdating sa plants, hindi po ako mahilig sa flowering plants. Pero mahilig ako doon sa mga plants na talagang kakaiba yung pattern ng dahon. Doon, doon talaga ako, doon ako ika nga ay nahahalina. So yan, maroon naman yung ilalim niyan. Ito sunog pa din to, ito yung dati pa eh. Free lang to dun sa binili natin na mga aglaw. Tanda ko yun, free lang to. And yun nga, kita nyo, sumusulpot pa din siya dyan kahit na yung uh, lupa niya ay mababa na sa kalahati. Ano. Ganyan nakalalim yung lupa niya. Pero malaki yung pot na yan ha. Pero yung lupa niya ay kaunti na lang. Sumulpot pa talaga din siya dyan. Or ika nga ay nabuhay pa rin. Kaya sabi ko sa inyo, yung inyong mga calathea na sa tingin nyo ay wala nang dahon, wala nang pag-asa, huwag nyo po agad tatanggalin sa kanilang mga pot kasi talagang nabubuhay pa ulit sila or nagdadahon pa ulit sila. Kasi nga may period talaga ang calathea na dormant. May period siya na nado-dormant siya. Kaya uh, wag nyo nang isipin, ay, ang hirap namang i- i-manage ng mga calathea. Namamatayan ako ng calathea. Hindi siya ganun guys. Para lang siyang mga caladium, although ito ay walang mismong bulb. Pero dun sa ugat niya, makikita nyo, may parang may mga bilog-bilog din siya doon na hindi ko maintindihan kung ano ba yun. May ganun din siya. Kaya para din siya mga caladium at saka yung ating mga alocasia na talagang pagdating ng tag-araw ay nadodormant sila or naglalaga sila, namamatay sila. Pero pagdating naman nga ng tag-ulan, ayan, nagdadahon ulit sila, gumaganda ulit itong ating mga calathea or itong ating mga prayer plant.
Kaya wag nyo siya munang kakalkalin, wag nyo itatapon yung potting mix nyo kasi may susulpot at may susulpot dyan na mga panibagong dahon. Ito kasing aking mga prayer plant talaga, napabayaan ko sila before. Talaga napabayaan ko at hindi ko sila din nadidiligan. Kasi yung iba naman varieties guys ng calathea ay kapag sila ay nadidiligan nyo lagi ay hindi naman sila nagdo-dormant. Para ding mga caladium. Lagi ko guys kinukumpare sa mga caladium. Para din siya mga caladium na kapag lagi nating nadidiligan, lalo nga yung nilalagyan natin sila ng tubig sa ilalim ay hindi naman sila nagdo-dormant. Although mabagal ang paglago nila pag period ng tag-araw, pero hindi naman totally nawawala yung dahon. Yung sa akin nga talaga dito, dahil nga ako ay dumating talaga din dati ang time na hindi ako masyadong nag-garden, hindi ako masyadong nagdidilig. Yun nga, napaba, napabayaan ko talaga sila. Kaya yung iba talaga dyan or halos lahat ng ating prayer plant ay nag-dormant. Pero kung lagi nyo siyang didiligin, lagi nyong uh, mache-check yung soil nila, ay maganda ding alagaan or gumaganda din yung mga dahon nila. Lumalago din sila ng malagong malago at yun ngayon yung aking talagang gagawin dito sa ating mga calathea na to. Uh, aagapan ko sila. Hindi ko na sila iintayin uli na mag-dormant. Hindi na. Promise ko yan. Promise ko din dito sa ating mga, <laughs> mga calathea. Hindi ko na talaga sila ini-neglect. Kasi pag talaga na-neglect sila, napabayaan nyo na natuyo ng tuyong-tuyo yung potting mix nila. Tapos yun nga, yung space na pinaglagyan nila ay talagang nasisikatan ng araw, ay tsak na tsak, magdo-dormant talaga itong ating mga prayer plant. So yun muna ulit guys, ang laman ng ating video na to or nung etong ating vlog na to, pansamantala, ay in-update ko lang kayo dito sa itsura na nating, nitong ating mga calathea or prayer plant. Yan. In-update ko lang kayo guys sa itsura niyan and uh, kahit papaano naman siguro ay may na-share po ako sa inyo na tips and ideas kung paano alagaan itong ating mga calathea pray, prayer plant. Yun nga, number one talaga, may dormant period itong ating mga calathea or prayer plant. Yan. So muli po ay hanggang dito na muli ang ating, <laughs> puro muli. Hanggang dito po muli ang ating vlog at dun po sa hindi pa nagsusubscribe or hindi pa nakaka-follow dito sa ating channel, ang aking pong uh, YouTube channel ay yan, And ang akin naman pong F B page ay yan. Yan. Follow nyo po ako sa aking F B page and subscribe po naman kayo dito sa ating YouTube channel. Yan, nasa baba lang pag sa subscribe, ah, pag sa subscribe. Pag sa YouTube ay yung subscribe dyan sa baba. Pag naman po sa F B page ay yung follow na button dun sa taas ng ating, katabi ng ating pangalan. Yan, so magkaiba. Isang nasa taas at isang nasa baba. Kung kayo po ay mahilig sa halaman ay uh, please follow nyo po or subscribe dito sa ating YouTube channel. And kung kayo naman ay nagustuhan nyo yung video natin and may natutunan po kayo, i-like nyo po yung video na to. And please don't forget to leave a comment para akin po yung binabasa at kung hindi ko man po masagot ay dun sa ating mga next na vlog ay siya ang ating magiging topic. Ayan. So muli po ay bye-bye po muna and ingat-ingat po. Bye-bye everyone. Ingat po tayo. Bye-bye po.